Yan mga k-notskie friend, at ito yung binili natin sa uh, palengke. Ayan yung bigas natin at yung grocery. Good afternoon mga k-notskie friend, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Alright, at sana mga k-notskie friend, samahan niyo ko hanggang dulo sa vlog na to. At sa mag-grocery tayo at dun sa uh, sa sa palengke at bibidyoan natin kung anong bibili natin para sa taong bibigyan natin ng kunting tulong. Alright. Yan na uh, mga k-notskie friend, ito yung binili natin, ten kilos. Ayan. ten kilos na bigas. So yan, andito tayo guys, uh, mga k-notskie friends, sa uh, Cabral at ano, malingki kami. Ayan yung pinali, pinamili natin. At bili tayo ng gatas para sa mga bata. Ano yan? Yan na lang oh. Oh.
Basta ibang ano,
Ano? Ano yun?
ano ba sa isa
Dodo nga ni ang pidaso kayo no.
Yan.
Ayan. Anom.
Mm.
Ano? Oh. Yan, anim na birds tree. Ano pa? Kape.
Yan dami.
Yan, bili tayo ng kape guys. Kape. Ayan. Kape kita, kape, kape. Ayan. Oh, yan ano. twenty-five grams yan. Ayan, kape. Ano pa?
Good luck ko.
Ha?
No.
Gura ng good luck na yan.
Ang dami.
Ano ba yan? Yan, ano na? Yan yan. Yan na lang good luck para satong good luck. Uh, okay. Yan guys, uh, babayaran na natin, no. Yan si Miss Beautiful.
Yan mga k notskie friend, at ito yung binili natin sa uh, palengke. Ayan yung bigas natin at yung grocery. Kaso mga k notskie friend, ang um, problema, uh, wala yung ano natin, uh, bibigyan nito. Kasi nasa hospital daw. Kaya abangan nyo na lang mga k notskie friend at uh, yung bibigyan natin ito. Yan, alright. Ayan na, Buddy Tisoy, yung pinag- binili natin. Uh, sana uh, gumaling din yan si Kuya kasi ano daw, uh, nahirapan daw maghinga kaya nandun sa hospital. So, uh, abang-abangan na lang natin mga k notskie friend. Ito yung binili natin, ten kilos na bigas at grocery. Yun, alright. At abangan nyo na lang po.
Seven two seven zero.
Nganing mailing kang nganing mailing kang kuyan kang mm. Vlog kaya na, ba vlog kuya.